Sa showbiz, mabilis kumalat ang mga kwento. Kapag may artista na may magandang career pero sabay may mabibigat na issue, mas lalo itong pinag-uusapan. Isa sa mga taong hindi nawawalan ng kontrobersya ay si Anjo Yllana. Marami raw siyang nakaaway, may mga reklamo raw laban sa kanya, at may mga kwento raw tungkol sa kanyang pamilya at love life. At dahil matagal na siya sa industriya, marami ring tanong kung bakit hanggang ngayon ay may kumakalat pang mga usapin tungkol sa kanya. Kaya mas mabuti na himayin natin kung paano nagsimula ang lahat. Siya nga ba ang may mali o may mga tao lang talagang galit sa kanya? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Si Anjo ay ipinanganak sa Sta. Mesa, Manila. Lumaki siya sa isang simpleng pamilya. Ang tatay niya ay sundalo habang ang nanay niya naman ay nasa bahay lang para alagaan silang magkakapatid. Panganay siya sa limang lalaki kaya malaki na agad ang tungkulin niya. Mas naging mabigat pa ang sitwasyon nang maparalyze ang tatay niya noong 16 na taong gulang pa lang siya. Kinausap daw siya ng ama sa kwarto at sinabi raw sa kanya na siya na ang magiging haligi ng pamilya. Hindi niya raw lubos na naintindihan noon ang bigat ng sinabi ng kanyang ama, pero alam niyang kailangan niyang maghanap ng paraan para kumita. Pangarap niya noon na maging professional basketball player, pero dahil kailangan nila ng pera, sinubukan niyang pumasok sa showbiz. Nakita raw siya ng isang talent manager habang naglalaro ng basketball at inalok siya ng oportunidad. Wala raw siyang alam sa mundo ng artista pero sinubukan niya dahil baka raw makatulong ito sa kanyang pamilya. Sumali siya sa audition ng That's Entertainment. Naging extra siya sa mga pelikula at TV shows. Kahit simpleng paglabas lang sa eksena, tinanggap niya dahil kailangan niya ng kita. Habang tumatagal, mas nakilala siya sa industriya. Naging malapit siya kay Richard Gomez at madalas daw siyang sumama rito sa trabaho, pagkain sa labas, at iba pang lakad. Siya raw ang nagmamaneho kapag inaantok si Richard. Sabi ni Anjo, masaya raw siya sa ganitong pagsama dahil pakiramdam niya ay may bagong direksyon ang buhay niya, pero hindi rin puro maganda ang nakita niya. Sa isang rehearsal raw ng pelikula, nakita niya kung paano sinigawan at sinaktan ng isang artista. Natakot daw siya at muntik nang umatras pero pinili niyang magpatuloy dahil kailangan niya ng trabaho. Mas lalo siyang nakilala nang napunta siya sa comedy at sitcoms at noong 1998, naging host siya ng Eat Bulaga. Araw-araw siyang nakikita sa TV kaya mabilis lumaki ang fan base niya. Tumagal siya ng higit 2 dekada sa show. Pero kahit may tagumpay siya, ay nagsimula ring lumabas ang mga alitan.
May kwento raw na sinigawan siya at minura ng taong itinuring niya raw na mentor. Hindi raw siya lumaban dahil ayaw niyang magkaroon ng problema sa trabaho. May pagkakataon din na may mga issue raw na kinasangkutan niya pero wala raw nagtanggol sa kanya kahit alam daw ng iba ang totoo. Kasabay ng mga personal na problema, lumabas din ang malaking issue sa Yllana College na pag-aari ng pamilya nila. Inireklamo sila sa isang public service program dahil umano sa mga paglabag depensa niya, kumpleto raw sila sa papeles at pinalabas lang raw sila na masama para may mapag-usapan. Sabi niya, hindi raw enrolled ang mga nagreklamo at hindi nila alam ang totoong operasyon ng school. Dahil sa issue, napilitan silang magsara kahit matagal na silang nagbibigay ng libreng pag-aaral. Sa love life naman, marami rin siyang kwento. Sinabi niya raw na si Lotlot de Leon ang unang minahal niya. May mga balita rin na naging seloso raw siya at mabilis daw magalit. Ang mga ganitong ugali raw ang naging sanhi ng ilang problema sa mga relasyon niya. Matapos ang mahabang kwento tungkol sa relasyon nila ni Lotlot, mas malinaw kay Anjo kung bakit marami ang tumutol sa kanila. Sikat na si Lotlot habang siya naman ay nagsisimula pa lang at nakikisabay kay Richard Gomez. Sinabi niya na noong panahon na iyon, halos lahat ng tao sa paligid ni Lotlot ay hindi boto sa kanya. Mula sa handler, manager, pati pamilya at mga kamag-anak nito, halos lahat ay may pangamba. Para kay Anjo, naiintindihan niya ito ngayon dahil hindi pa siya handa at hindi pa rin siya stable sa career. Kaya nang maghiwalay sila at hindi na niya makontak si Lotlot ng matagal, mas lalo siyang nabahala. At nang sa wakas ay sumagot si Lotlot, isang mahinang boses ang narinig niya na nagsabi, "Sorry Joe, ikakasal na ako." Para kay Anjo, parang bumagsak ang buong mundo niya. Pero dahil sunod-sunod ang trabaho, napilitan siyang tumayo muli at ayusin ang sarili. Pagkatapos ni Lotlot, isa pang naging bahagi ng buhay pag-ibig ni Anjo ay si Kris Aquino. Para kay Anjo, nakakatawa pero totoo na 3 linggo lang tumagal ang relasyon nila. Nagkakilala sila sa paggawa ng ilang pelikula at doon sila nagkagaanan ng loob. Isang araw, dinalaw niya si Kris at nagdala pa siya ng mamahaling rosas mula Baguio, pero pagpasok niya sa bahay nito ay may nakita siyang ibang bouquet. Nang tanungin niya kung kanino galing, sagot daw ni Kris ay mula kay Robin. Lalo siyang nagulat nang sabihin nitong boyfriend din niya si Aga. Doon niya napagtanto na magulo na ang sitwasyon kaya sinabi niya kay Kris na mas mabuti na maging magkaibigan na lang sila. Kahit maiksi ang relasyon nila, naging magkaibigan naman sila pagkatapos at sinuportahan pa niya si Kris noong dumaan ito sa mabibigat na pagsubok.
Kasunod naman ay ang seryosong relasyon niya kay Sheryl Cruz. Nagsimula raw ang lahat sa trabaho pero mabilis nilang naramdaman na may koneksyon sila. Mas maalaga at mas maalalahanin daw si Sheryl kumpara sa iba niyang nakarelasyon at tinanggap din siya ng pamilya nito. Umabot sila sa usapang kasal at pumayag agad si Sheryl nang alukin niya. Pero dito na nagsimula ang pagdadalawang isip ni Anjo. Bilang panganay, ramdam niyang responsibilidad niya pa rin ang kanyang ina at mga kapatid. Sa isip niya, paano niya bubuuin ang sarili niyang pamilya kung hindi pa stable ang pamilya niyang pinanggalingan? Mas lalo pa siyang kinabahan nang sabihin ni Sheryl na kailangan nilang humingi ng basbas kina Susan Roces at FPJ. Doon niya naramdaman na seryoso na ang lahat at hindi niya alam kung handa na siya. Kinausap niya si Sheryl at humiling ng cool off. Masakit ito para kay Sheryl pero pumayag siya. Sa paglipas ng panahon, naglayo sila ng landas. Nagpunta si Sheryl sa Amerika at nagkaroon ng bagong buhay. Si Anjo naman ay nakarelasyon ang babaeng nabuntis niya. Matapos ang maraming taon, nagkita silang muli sa trabaho, may eksenang kailangan siyang sampalin ni Sheryl at nang mangyari iyon, ramdam niya na may bigat pa rin ang loob nito. Dahil dito, humingi siya ng tawad at pinatawad naman siya. Sinubukan pa nila ulit ang relasyon pero hindi rin nagtagal dahil nalaman ni Sheryl na nakatira pa si Anjo sa iisang bahay kasama ang ex-wife niya kahit hiwalay na raw sila. Sumunod naman ang naging relasyon niya kay Jackie Manzano. Bata pa si Jackie noon at may malaking age gap sila. Nabuntis niya ito kaya nagpakasal sila sa Las Vegas. Nagkaroon sila ng apat na anak at mahaba-haba ring panahon silang nagsama. Pero sa bandang huli, pareho nilang naramdaman na hindi na gumagana ang kanilang relasyon at nagdesisyon na maghiwalay. Ayon kay Anjo, wala namang third party, sadyang napagod lang sila pareho. May isang issue pa na naugnay kay Anjo, ang tungkol kay Leila Kuzma. Lumabas ang balita na sinugod daw ito ng asawa ni Anjo noon. Pero mariin itong itinanggi ni Leila, sabi niya, hindi sila nagkaroon ng relasyon at hindi rin siya sinugod ng asawa ni Anjo. Natanggal lang raw siya sa show dahil hindi na nirenew ang kontrata niya. Ang huling kilalang kwento sa love life ni Anjo ay tungkol kay Margin Maranan. Si Margin ay dating dancer sa Eat Bulaga at bahagi ng female group na EB Babes. Naging asawa siya ni Jose Manalo noong December 17, 2024. Pero nitong November 10, 2025, may lumabas na pahayag si Anjo sa TikTok tungkol sa nangyari sa kanila. Ayon sa kanya, inahas lamang siya ni Jose Manalo kay Margin. Noong naghiwalay daw si Anjo sa kanyang dating asawa, naging nobya ni Anjo si Margin at nag-live-in pa sila ng isang taon. Sa panahong iyon, nagkaroon daw sila ng maliit na away at umiyak si Margin kay Jose Manalo.
Ayon kay Anjo, pinagalitan si Margin ni Jose at sinabi na dapat niyang ihiwalay si Anjo dahil may asawa na ito. Sinunod naman daw ni Margin ang sinabi at doon daw nagsimula ang gulo. Sa paningin ni Anjo, masakit ang nangyari ngunit natutunan niya ang mahahalagang aral sa lahat ng kanyang relasyon. Ipinakita raw nito na kahit sikat at matatag ka sa trabaho, hindi mo pa rin makokontrol ang buhay, pag-ibig at opinyon ng ibang tao. Sa kabila ng lahat ng kontrobersya, aminado si Anjo na marami siyang natutunan sa bawat relasyon. Mula kay Lotlot, Chris, Cheryl, Jackie, Leila hanggang kay Margin, bawat isa ay may natatanging kwento at karanasan. Natutunan niyang pahalagahan ang respeto, pagtitiwala, at kung paano haharapin ang problema nang hindi nawawala ang dignidad. Natutunan rin niyang mahalin ang kanyang sarili at maging responsable sa mga naging desisyon niya, lalo na sa pamilya at anak. Para kay Anjo, mahalaga rin na mapanatili ang mabuting relasyon sa mga dating kaibigan at kasintahan kahit na tapos na ang pagmamahalan. Pinipili niyang iwan ang sama ng loob at magbigay ng suporta kapag kailangan gaya ng ginawa niya kay Chris. Sa ganitong paraan, nananatili ang respeto sa isa't isa at hindi nagiging sanhi ng mas malaking gulo. At sa huli, ang buhay pag-ibig ni Anjo ay puno ng aral. Hindi lahat ng relasyon ay magtatagal, pero bawat karanasan ay nagbigay ng lakas at aral sa kanya. Kaya ngayon, kahit may mga sakit at pagkabigo, mas pinipili niya pa ring maging matatag at magpatuloy sa buhay. Kayo, anong masasabi niyo sa kwento ni Anjo Yllana? I-comment mo naman ang opinion niyo sa ibaba at huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa susunod naming kwento. Maraming salamat po sa pakikinig.